Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Kuya Nats Alforte para sa mga balita, balitang Agila para sa inyong lahat, mga kuya at ate. Itong nakaraang Alay Lakad, ito yung tuwing Huwebes Santo, maraming grupo ang nagbibigay tulong, partikular doon sa Patid Uhaw o pagbibigay ng libreng tubig, inumin para sa ating mga kababayang nagpipinitensya o nag-aalay lakad. Ito kasing Huwebes Santo, alam naman natin ay Semana Santa yan. Pagdating ng Huwebes Santo, ito'y mula pa noon, ang tagal na ginagawa ito ng penitensya ng ating mga kababayang Katoliko. So naglalakad sila kung saan-saan sila nanggagaling sa Metro Manila at sa mga karatig, minsan lalawigan pa. At pupunta lang dito sa area ng Rizal at maglalakad. Kadalasan dyan sa Ortigas Avenue Extension. Talagang pag umaga pa lang may nag-uumpisa na. Kung hindi ako nagkakamali, nung araw ng buhay pa si The King, ano, si FPJ, sa umaga siya naglalakad. Medyo may jacket na may hood, nasuot siya, may sombrero, naglalakad talaga siya. So, ang iba naman sa hapon o lalo pa yung wala na masyadong init, sa sobrang init pa kasi yan eh. So, ang mga agila talagang hindi nagpatalo, ano, hindi na nagpatinag. Dati mga organization, fraternities, Tau Gamma, Triskelion o Magic Five, Acro, ano, yan ang mga lagi nating napupunta. Iba pa mga organizations at yung kaibigan ko nasa Highway Patrol Group na sila, dyan sa area ng Antipolo, si June Medina. Nakita ko ulit sa tagal. Nung pandemic, hindi tayo nagkaroon ng mga ganyang pagkilos, pag-alalay para sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tubig para o patid uhaw. So, ang dami, no? Yung mga Marikina Eagles Club, matagal na to, nadaanan natin. So, nagbigay sila ng hindi lang tubig, mga may candies pa, ano, yung kanilang presidente na interview din natin. At yung mga iba't ibang grupo ng Agila, tingnan natin dun sa ano, yung Yan yung Marikina Eagles Club, yung Tipulo Eagles Club. First time nitong Tipulo Eagles Club, pero sabi nila parang ano na eh, parang matagal na sila kasi ang dami pong silang natutulungan. Dumadaan ng mga tao, inaalok nila ng libreng tubig. Ang iba naman hindi na alam na nila na may libreng tubig, dumidiretso na sila sa mga bawat tent ng mga organizations na to. Kaya siguro pasalamat tayo sa buong mga ganitong grupo na nakakapag-isip na tumulong sa ganitong mga programa ng ating pangkalahatan. So, lalo na po ang ating mga kuya at ate na mga Eagles. So, galing. Sana yung iba pa na mga Eagles Club, lalo medyo malapit lang po kayo dito sa lalawigan ng Rizal, sa particular sa Cainta hanggang Pa-Antipolo. Sa susunod, pwede niyo pong gawin yan para lalong maka-encourage pa ng ibang mga grupo. Yung ano, sabi 24,000 bottles. Di ko lang naitanong o pati yung ano, ang dami po ano itong grupo ng Indian community, mga Indian. So ang dami nilang na ano rin. Kasi nabanggit po ang mga Indian kasi mga karamihan sa kanila rin ay member na rin, mga kuya at ate na. Sa Indian National po na nagbibigay din ng ano, salamat po bilang isang Rizaleño sa ginawa po ninyo. Actually, mga taga Manila pa nga iba, karamihan doon eh. Halos lahat. At yan, mga agila rin po. Sa lahat po ng kuya at ate, sa lahat ng Eagles Club, mabuhay ang agila! Yan, salamat po. At see you on Huwebes Santo ulit next year para sa Lakbay Alala.